Merong pinakaimportanteng babae sa buhay ko. Ang mami ko. Galante siya.
Ganda, 50 na lang. 5 naman ang kukunin ko eh.
She's my best friend.
Johan, ba't di pa ina-accept yung friend request ko?
Meron po ba? Sige, check ko po ah.
Okay. Oy, add mo ko ah.
Concerned sa kapakanan ko.
Anak! Ang kalat! May ahas na dito! Magligpit ka nga!
Honest na tao.
Johan, anak, ang taba mo na. Para ka ng tatay mo. O ito, tikman mo to. O, halika, tuloy ka.
Magaling mag-advise.
Yan pala yung niligawan mo. Eh, mukhang mas maganda yung kapatid eh.
Ano nga marinig ka?
Eh, totoo naman.
Masaya siyang kasama. At alam na alam niya ang taste ko.
Oh, tingnan mo sa salamin. Ang ganda! Bagay! Cute mo talaga, anak.
Kaya gusto kong sabihin sa'yo,
Oh, tingnan mo, oh. Alam mo, pag makipag-date ka, yan ang
Nay, wala kang katulad. I love you. In-order kang favorite mo ha. Ubusin mo yan. Sabi mo marami nagugutom sa Africa. Pag gusto mo ng extra gravy, kukuha kita. Pag gusto mo ng extra rice, kukuha kita. Basta kain ka lang na madami ha, para hindi ka magkasakit. <laughs>